What's up, guys? For today's video nga pala ay papakainin nga natin ng superworm yung mga butterfly koi ko dito. Ayan. So ito nga pala yung mga tinira kong butterfly koi. Ayun. Hindi ko na pala ito binibenta. So kung gusto niyo pala umorder or bumili nito is madami pa ako ditong butterfly koi sa shop namin. Ayun. Location ko nga sa Barangay Magalang Bantilan, Sariaya, Quezon. And pwede rin pala tayo mag-meet up. Message nyo lang ako. Ayan. So, isa to sa mga pinapakain ko sa mga superworm ko dito kasi mataas siya sa protein, which is nakakatulong para bumilis yung paglaki ng mga alaga kong isda dito. Lalong-lalo na tong mga butterfly koi ko. So, dati naalala ko nung iniwan ko to is nasa 2 to 3 inches lang sila. Pero ngayon, ayan, parang nasa 5 to 6 na sila. And gumanda na rin yung mga kulay nila, guys. Hindi na katulad ng dati na mapuputla. So kung gusto nyo nga pala umorder ng superworm, ayun, message nyo lang ako. Yun lang. Thank you for watching.